Tumangka tayo sa gabi. Sisilipin natin yung mga lambat na linatag dito sa ilog. Tignan natin kung may huli. Mga ilan man lang sana. Tahimik ng tubig. Check natin. Check natin yung mga lambat kung nakapasagi na. <clears throat>
Ganda sana kung nag-content ka nung nakaraan na maraming huli.
Ah, ano? Na-tiyempo.
Pag angat mo pa lang dyan, dikit-dikit. Ang dami kasi nakaharang sa baba eh.
Okay, tilapia.
Dami.
Uh, quiz sa ilog. <laughs> Gloria, tsaka stripes. At isang vannamei. Vannamei shrimp. Ayan. Goods na, goods. Better luck next time.